Noong December 2018, dalawang French na turista ang nag-hiking sa isang trail sa Atlas Mountains ng Morocco. Nagsimula sila isang oras lang ang nakalipas mula sa maliit na baryo ng Imlil. Ngunit agad nang sumakit ang kanilang mga paa kaya't nagpasya silang magpahinga. Sa kanilang paghahanap ng lugar para mag-camp, natagpuan nila ang isang plataporma na parang mesa, perpekto para sa camping. Ngunit nang sila'y lumapit, natagpuan nila ang isang nakakatakot na tanawin. Isang tent na nakatayo sa gitna ng clearing. Napapalibutan ng mga batong puno ng dugo at lupa. Nang tingnan nila ng mas malapitan, nakita nila ang mga bangkay ng dalawang babae na nakahiga sa isang batuhang ledge. Ang pangyayari na ito ay lubhang nakakagulat at nagdulot ng matinding takot sa kanila. Pero bago tayo magpatuloy, pwedeng makahingi ng like at subscribe para sa aking YouTube channel. At kung gusto nyo ng mga ganitong video, ang kasong ito ay tungkol sa dalawang estudyanteng Scandinavian na si Luisa at Maren na nag-hiking sa Atlas Mountains ng Morocco. Ang kanilang paglalakbay, na tila isang ligtas at maayos na ruta, ay nauwi sa isang bangungot. Si Luisa ay ipinanganak sa Denmark at may malalim na pagmamahal sa paglalakbay at kalikasan, habang si Maren naman ay ipinanganak sa Norway. Sila ay nagkakilala sa unibersidad at nagkaroon ng matibay na pagkakaibigan dahil sa kanilang pagkahilig sa kalikasan at aktibong pamumuhay. Sila'y parehong nangangarap na maging mga eco-activist at mga wilderness guide matapos magtapos ng pag-aaral. Naging magkaibigan silang dalawa, ngunit magkaiba ang kanilang personalidad. Si Luisa ay palakaibigan at mahilig sa mga biglaang pakikipagsapalaran, samantalang si Maren ay mas maingat at planado sa bawat detalye ng kanilang mga paglalakbay. Dahil sa kanilang pagkakaiba, nagkaroon sila ng argumento bago pa man ang kanilang paglalakbay sa Morocco. Gusto ni Maren na kanselahin ang biyahe dahil sa kakulangan ng plano, ngunit nakumbinsi siya ni Luisa na matutuloy ang biyahe at hinarap nila ang mga isyung dumating sa daan. Noong December 8, lumipad ang dalawang estudyante mula Oslo at dumating sa Morocco noong December 9. Mula sa paliparan, naglakbay sila patungo sa maliit na baryo ng Imlil sa Atlas Mountains, kung saan nila sinimulan ang kanilang trek. Ang Atlas Mountains ay isang pangunahing hanay ng bundok sa hilagang kanlurang Africa na umaabot mula sa baybayin ng Atlantic sa Morocco hanggang sa Algeria at Tunisia. Sa kanilang biyahe, tinarget nila ang pinakamataas na bundok sa North Africa, ang Mount Toubkal, na nasa southwest ng Morocco. Nagsimula sina Luisa at Maren na nagpapatuloy sa kanilang pag-hike. Tinatahak ang karagdagang 5 kilometers upang marating ang isang lugar na tinatawag na Refuge Toubkal.
Matatagpuan ito sa altitude na 3,210 meters mula sa sea level. At dito madalas nagpapahinga ang mga grupo ng umaakyat bago simulan ang kanilang final ascent papuntang tuktok ng bundok. Matapos makapag-check-in sa isang kwarto at bumisita sa bathhouse, kinabukasan ay nagsimula na sina Luisa at Mahren sa kanilang pag-akyat sa Toubkal Summit, puno ng pananabik para sa kanilang pakikipagsapalaran at sa mga tanawin mula sa tuktok. Noong December 13, sa isa sa pinakamahirap na bahagi ng Marrakesh, malayo sa mga turistang lugar ng bansa, apat na lalaking may edad 20 hanggang 30 ang nagtipon sa isang inuupahang silid. Ginamit nila ang isang lumang mobile phone na may mahinang kamera at ginawa itong isang improvised na stand. Gamit ang isang lumang t-shirt, gumawa sila ng bandila ng isang kilalang samahang bandido at sunod-sunod na nangako ng kanilang katapatan sa pinuno ng grupong ito. Nagsimula sila sa mga salitang "Hawakan ang inyong mga leeg, kayong mga infidel, malapit na kaming dumating para sa inyo." Ang grupong ito ay matagal nang nagpaplano ng kanilang mga krimen. Sila ay bahagi ng mas malawak na network ng mga radikal na Islamista sa mga slum ng Marrakesh. Ang kanilang leader na si Abdesamad Ajude, 26 years old, ay dating nahuli noong 2015 dahil sa tangkang pagpunta sa Syria upang sumali sa isang ipinagbabawal na militanteng grupo. Matapos ang isang taon na pagkakakulong, lalo lamang tumindi ang kanyang mga radikal na pananaw at nakagawa siya ng mga bagong koneksyon. Paglabas niya, pinili niyang ipatupad ang kanyang plano sa Morocco sa halip na sa Syria. Ang kanyang core group ay binubuo nina Rashid Fati, Yunus Azad, at Ajude. Lahat ay nasa edad 27 hanggang 34. Mula noong 2017, sila ay nagpaplano ng iba't ibang krimen sa Morocco. Sinubukan nilang gumawa ng mga pampasabog ngunit nabigo. Pumili sila ng alternatibong plano na gumawa ng nakamamatay na substansya mula sa mga sangkap ng gamot, ngunit hindi rin ito naging matagumpay. Noong 2018, nagdesisyon silang mag-focus sa isang mas makatotohanang plano, ang pag-atake sa mga turista sa Atlas Mountains. Nagrenta sila ng isang maliit na kubo sa isang lokal na magsasaka, kung saan sila nagdasal at nagbasa ng mga radikal na aklat. Sa wakas, isinagawa nila ang kanilang mga balak matapos ang matagal na paghahanda. Sa isang maliit na kubo sa paanan ng Atlas Mountains, apat na lalaking kasapi ng isang grupo ang nagplano ng isang malagim na hakbang noong December 14th. Matapos ang isang tawag mula sa kanilang leader, nag-impake sila ng mga kagamitan at nagpunta sa gilid ng Imlil upang bumili ng pagkain at gas na gagamitin sa bundok. Dito nagsimula ang kanilang kahindik-hindik na plano na bumangga sa landas ng dalawang turistang sina Luisa at Mahren. Sa unang 2 araw sa bundok, Nabigo ang kanilang mga unang tangkang pag-atake. Una, nakita nila ang dalawang siklista ngunit hindi nila maabutan dahil sa bilis ng mga ito. Pangalawa, napansin nilang may kasama ang dalawang turistang Muslim na gabay kaya't natakot silang ituloy ang plano. Sa ikatlong araw, naghanap sila ng lugar sa bundok upang mag-abang ng mga turista, ngunit sa loob ng 2 araw ng paghihintay, wala silang nadaanan. Dahil sa pagkabigo, nagkaroon ng pagtatalo sa grupo na nagdulot ng pag-alis ni Abdurrahman. Bumalik siya sa Maresh upang samahan ang kanyang buntis na asawa. Samantala, matagumpay naman na naabot nina Luisa at Maren ang tuktok ng bundok at nagsimula ng bumalik sa nayon. Dumaan sila sa isang tindahan at bumili ng pagkain at tubig. Ayon sa may-ari ng tindahan na si Ahmed Aladi, nakita niya ang mga turista at sinabi rin niyang may apat na lalaking nagrenta ng kubo mula sa kanya noong nakaraang araw. Pagkatapos ng 45 minutes, narating nina Luisa at Maren ang isang maliit na talampas kung saan sila nagkampo at natulog. Samantala, ang tatlong militante ay bumaba ng bundok at nakita ang tent ng mga estudyante. Nagplano silang patayin ang mga turista at pinili ni Abdesamad na i-record ang lahat gamit ang kanyang cellphone habang sina Rashid at Yunas ang papasok sa tent upang gahasahin at patayin ang dalawang sina Luisa at Mahren. Nagsimulang magising si Luisa nang hawakan ang maselang bahagi niya ni Yunas na nagkagulo sa kanila sa tent. Sa pagbukas sa zipper na short ni Luisa, wala siyang magawa sa dilim. Hindi sinasadyang nahawakan ni Luisa ang kamay ng militante. Dito, mabilis na hinugot ni Yunas ang kutsilyo at itinutok kay Luisa. Ang magkaibigan ay nasa loob ng tent nang biglang magkaroon ng matinding labanan habang sila ay ginagahasa. Ang mga tunog nito ay umalingawngaw sa malalayong bahagi ng Atlas Mountains. Walang sino man ang nakarinig o makapagbigay ng tulong sa mga inosenteng turistang walang kalaban-laban. Sa gitna ng bugso ng mga suntok, nagawang makatakas ni Luisa mula sa tent at tumakbo. Ngunit mabilis siyang nahuli ni Rashid at pinatay gamit ang maraming saksak. Si Rashid ay kinunan ng video ang lahat gamit ang mobile phone. Si Maren ay tila nasa estado ng pagkabigla at hindi na nakapanlaban. Pumasok uli si Yunas sa tent, pinatay at kinahasa rin si Maren habang nire-record ang buong proseso gamit ang mobile phone. Matapos isagawa ang karumaldumal na krimen, tumakas ang mga salarin pababa ng bundok, nilabhan ang kanilang mga damit, naligo sa batis, at nag-ahit ng kanilang mga balbas. Pagkatapos ay nag-upload sila ng dalawang video online. Ang una ay nagpapakita ng kanilang panata sa isang ipinagbabawal na organisasyon at ang pangalawa ay nagdokumento ng kakilakilabot na krimen na kanilang ginawa bilang kanilang tiket papasok sa nasabing organisasyon.
Gayunpaman, noong December 17, isang magkasintahang Pranses na turista ang nag-hiking sa Atlas Mountains. Pagkatapos ng 2 oras na paglalakad, narating nila ang isang maliit na patag na lugar kung saan karaniwang nagkakampo ang mga umaakyat sa bundok. Nakakita sila ng isang tent na walang tao sa paligid. Nang lapitan nila ang tent, nakita nila ang isang eksenang nagdulot ng takot sa kanila. Ang lupa sa paligid ng tent ay basang-basa ng dugo at sa loob, may nakita silang bangkay ng isang babae. Isa pang bangkay ang nasa likod ng tent. Sa takot, bumalik ang mga turista sa bayan ng Imlil at iniulat ang kanilang natuklasan sa mga lokal na residente na agad namang tumawag sa pulisya at mga medical services. Sa isang panayam, inilarawan ng isa sa mga turista na para itong eksena mula sa isang horror movie. Ipinagbigay alam nila sa mga makakasalubong nila sa daan na huwag nang magpatuloy pataas ng bundok upang maiwasang masaksihan ang nakakatakot na krimen. Mabilis na kumalat ang mga chismis sa bayan tungkol sa maaaring nangyari sa mga turista. Ang mga espekulasyon ay umikot sa mga posibilidad na maaaring nagkaroon ng aksidente tulad ng pagkalason mula sa carbon monoxide o pag-atake ng mga wild animals. Subalit, habang lumalabas ang mas marami pang detalye, naging malinaw na hindi ito aksidente, kundi isang brutal na pagpatay. Dumating ang mga investigador mula sa Marrakesh sakay ng apat na helicopter at agad na kinordon ang buong lugar. Dahil sa pagiging liblib ng lugar, inakala ng mga autoridad na maaaring may kinalaman ang mga lokal na residente sa krimen. Mahalagang tandaan na malaking bahagi ng ekonomiya ng Morocco ay nakadepende sa turismo. Kaya't ginagawa ng mga autoridad ang lahat para matiyak ang kaligtasan ng mga turista. Plano sana ng mga biktima na sina Luisa at Maren na gumugol ng isang buwan sa Morocco, kasama ang pag-hiking mula sa bayan ng Imlil. Ngunit sa kasamaang palad, natapos ang kanilang paglalakbay sa isang trahedya na nagdulot ng takot at pagkabahala sa buong rehiyon. Ang mga magulang nina Luisa at Maren ay nabalot ng lungkot at pighati, habang ang social media ay napuno ng mga mensahe ng suporta pati na rin ng mga mapanirang komento. Ang nakagigimbal na krimen ay nag-iwan ng malalim na sugat hindi lamang sa pamilya ng mga biktima kundi pati na rin sa buong komunidad. Ikinuwento ng photographer na si Amin Gidi ang kanyang karanasan sa Marrakesh pagkatapos ng insidente. Pagdating niya, nakita niya ang mga halos walang tao sa kalye, saradong mga tindahan, at bakanteng mga hotel. Ang dating masiglang lungsod ay tila inabandona.
At ang sinumang bumisita sa panahong iyon ay makakaramdam ng matinding tensyon sa paligid. Nang ibalita ang mga pangalan ng mga biktima at detalye ng karumal-dumal na krimen, daan-daang mga Moroccans ang nagtipon sa embahada ng Denmark at Norway para sa isang candlelight vigil upang alalahanin ang mga kabataang babaeng brutal na pinatay. Ang viral na video ng pag-atake ay nagpaigting ng damdaming makabayan sa Norway at Denmark na nagresulta sa mga panawagan para sa radikal na pagbabago sa mga patakaran sa imigrasyon. Agad na kumilos ang mga pulis ng Morocco. Ilang oras pagkatapos matagpuan ang mga bangkay, naaresto si Abdurrahman sa Marrakesh. 3 araw ang lumipas. Ang iba pang tatlong kasamahan niya ay nahuli habang tinatangkang tumakas sakay ng bus. Isang residente ang nakapansin ng isa sa mga suspek na may dalang mahabang kutsilyo at agad itong inireport sa pulis. Ayon sa mga imbestigasyon, plano ng mga lalaki na tumakas papuntang Libya upang sumali sa isang kilusan. Gayunpaman, tinanggihan ng nasabing organisasyon ang pagkilos ng mga suspek, binatikos ang pagpili ng mga biktima at ang mababang kalidad ng video. Hindi nila kinilala ang ginawa ng mga salarin, lalo na't ang mga biktima ay mga babae at walang armas. Ayon sa mga eksperto sa Middle Eastern Studies, karamihan sa mga pinapatay ng organisasyon mula 2015 hanggang 2017 ay mga lalaki at ang mga babaeng nasasangkot ay tinatakpan ng mukha at binabaril o binabato. Sa imbestigasyon, natuklasan din na maaaring nadagdagan pa ang mga biktima kung hindi lamang nagbago ng plano ng dalawang kaibigan ng mga biktima na sumama sana sa pag-akyat sa bundok. Pero sa halip, mas pinili nilang mag-surf sa dagat. Isang desisyon na marahil ay nagligtas ng kanilang buhay. Sa Morocco, habang inaresto ang mga pumatay sa dalawang magkaibigan na babae, natukoy at na-neutralize din ng mga autoridad ang ilang grupo na nagpaplanong magsagawa ng mga pag-atake sa buong bansa. Matapos ang 7 buwan ng paglilitis, hinatulan ng kamatayan sina Abdesamad, Rachid at si Yunas, kahit na hindi pa naisasagawa ang parusang kamatayan sa Morocco mula 1993. Si Abdurrahman, na humiwalay sa grupo, ay hinatulan ng habambuhay na pagkabilanggo, habang 20 iba pang individual ay hinatulan ng mula 5 hanggang 35 years na pagkabilanggo. Ang ina ni Luisa ay humiling ng parusang kamatayan para sa mga akusado, habang ang depensa ay naghangad ng pagbawas ng sentensya. Kasunod ng trahedya, binago ng Morocco ang kanilang mga pulisiya sa pamamahala ng mga turistang ruta sa Atlas Mountains, kasama ang mas mahigpit na patakaran sa trekking at camping. Natagpuan ng ina ni Mahren ang isang liham mula sa yumaong kaibigan ni Mahren, si Salami Gerard, na namatay sa isang pambobomba sa Marrakesh noong 2011.
Ang trahedya ng pagkamatay nina Luisa at Maren ay nagdulot ng malaking lungkot at pagbabago sa seguridad ng mga turistang lugar sa Morocco. Hanggang sa muli. Salamat sa panonood.